So ayan mga boss, nakapares-pares na lahat ng ibon natin. So minomotivate natin lahat ng ibon natin dahil nakapokus tayo sa mga funrace at pooling. So kahit dito si Lady Takiki, ayan. Tsaka si Red Bar. So itong Red Bar di natin nalalaro dahil pang breed lang talaga to. Kaso pinares ko lang kay Lady Takiki ang motivate. Tapos ito yung 35 times pooling winner si Baleleng. Ayan oh. Naka ano naman yung leg niya. Tapos 2 times first overall champion. Ito naman yung pares niya. Magkapatid yan sa tatay. Ito, 8 times pooling winner din. Of color. Color siya, ayan oh. Blue bar white light. Tapos dito, ayan, kapatid ni Baleleng. Parang kambal na niya to. Magkamukhang magkamuka, ayan oh. White light, isang white light sa pakpak. Ayan oh. So tignan natin si Baleleng, magkamukhang magkamuka. Oh, ayan oh. Pati sa ulo. Ayan, tapos isang white light. So ayan, pinedering ko na si Baleleng saka si white light blue bar. So sasanay natin dito sa taas. Dahil nga yung loop natin, ayan. Winasa ko na yung sa ilalim. So liliitin natin tapos lalagay natin sa taas. So dahil nakabakod ulit dito. Oh, ayan. Nakabakod sa gilid. Tapos dito, ito anak ni Baleleng. Anak ni Baleleng to. Maaga ding dumating kanina to. Nakakross kay Sir Sunny Concilio. Ayan. Tapos si Tanda, ang pinakamatanda dito sa akin lop. Ano line to. Tapos dito, ayan, binaklas ko yung kay Iking de la Cruz. Ito yung kay Iking de la Cruz, blue bar. So pinares din natin sa kapatid ni Baleleng. Kapatid ni Baleleng to, ayan, naglabas yung magulang niya ng velvet. So tapos dito sa ilalim, ayan. Itong blue bar na to, anak ng kay Sir Sunny Concilio din. Nakakross kay Madla. Doon sa isang speedbird. Tapos itong pares niya, ayan, alang singsing, ayan. Wala siyang singsing. Pang ano lang to, motivate. Bigay lang sa akin yan. Tapos dito, ayan. Anak ni Putol, yung nawala nating ibon na kapatid din ni Baleleng. So anak niya to, palay niya to. Tapos ito inbreed sa magulang ni Baleleng. Inbreed. Cross dun sa kapatid ni Putol at Baleleng. Ayan.
Inbreed. So ayan, lahat ng ibon natin. Tapos dito, young bird, nakasingsing ng TFC. Young bird. So tinuturuan ko nga lang dito dahil nga sinira ko na yung loft natin sa baba. O ito, anak ng red bar. Anak dan nasa taas dun. Ito. Subukan lang natin. Tapos ayun. Puti. Give birth sa akin ni Idol Madla. Hindi ko nilaro. Pang display ko na lang dito. Pero pag naisipan natin, lalaro din natin yan. So, ayun yung mga ibon natin. Tapos dun sa kwarto, yung magulang ni Baleleng, ni Putol, ni Boy Tayi. Tsaka ito. Ito, ayan. Halos magkakalayo na yung mga ibon natin dito. Tapos ayun sa baba, ayan. Bigay din sa akin yan. Pang ano lang to. Pang motivate din, kaso ayaw pumares. Bali dun sa kwarto, ayun, ay yung magulang ni Baleleng at yung mga iba dito. Tapos yung kay Madla, yung magulang nito, nandun din. Tapos yung kay Iking de la Cruz din, yung pares dapat nito. Kaso medyo ay, hindi ko kursunada. Lagi pumapayat. Kaya binaklas ko na. So pinares natin dito sa kapatid ni Baleleng. So bali tatlo na lang yung pang south natin mga boss. So sa susunod gagawa tayo. Magkabila dito, north and south. Tapos gagawa tayo dun. Pang puling pa rin. So gagawin ko na rin pang puling din to. Siguro pag natapos yung mga ibang karera, ayusin natin yung diving board nito dahil nahihirapan ako magpapasok. Siguro bababa natin ng konti. So ayan. So bali bukas masarap yung abangan natin dahil medyo marami-rami yung abangan natin. So isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, bali walo bukas. Ayan. So medyo marami-rami yung itataya natin bukas. So good luck sa atin bukas mga idol, sa ating lahat. Ayan, sana maaga makauwi mga ibon natin bukas. Good luck, good luck.